Mga kainspirasyon, nandito nga po pala tayo sa Arca South dahil pinasukan po tayo ng booking pick up po dito sa Landers. Alam niyo po itong Landers dito sa Arca South Taguig.
Tol, dito tayo ngayon sa Landers Arca South. So, first time ko makakapasok dito. Meron tayong na-receive na book.
Dahil nga first time pa lang tayo nakapunta rito sa Landers Arca South, eh hindi pa natin alam yung mga pasukan kaya naliligaw-ligaw pa po tayo mga kainspirasyon. Eto, lumampas pa nga po tayo. At eto, nakapasok na po tayo. At gusto ko pong ipakita sa inyo, yan, merong mga prutas. At makita nyo, yun, ang fresh. At napakaluwag po ng Landers Arca South, ano kung makikita po ninyo. Pero dito po yung ating destination, pick up. Inintay na po tayo ng ating kasama.
Ay! Wala, oh.
Sabay na tayo kasi
May, may bayad ba? Pwedeng wala na.
<laughs>
Oo, ito ngayon lang ako nakapasok dito, Landers Central. Lawak pala nito. Yan o, pang, sa mga hindi pa nakakapasok, oh, shout out, oh. Yan, ang loob. Boom! Arca South yan, Taguig. Ito na yung pick up ko. So, dito na. Dalawa kaming rider, andun na si Bra. Second dali, napabalik. Kaya mapunit to. Ano, mapunit na nga. Ano? Yun na. Oh, punong-puno. Shout out. Yung kasama ko, si Pops, oh. Pops, hintayin mo ako, Pops! Yan, si Pops, oh. Asan ka kanina, Pops, nung napasukan ka? Ha?
Sa Daang Hari ako. Ay, sa signal.
Oo. Ah, layo din ano. Diyan na ako. Nag-drop off kasi ako sa may ano eh.
Yung ano.
Nag-drop off ako, sabay pasok nito.
Kaya nga eh. Lupa ko.
Oo. Ilang ano?
Ano to?
Okay, shout out muna. Pops, shout out muna. Biyahe na tayo. Boom. Time ko makapasok dito. <laughs> First time mo rin? Ah, marami na baseball nito kasama ko eh. Sige, let's go na tayo. Dito na kami sa ano. Shout out sa aming customer. Tagal mo ganun. Yan na, yan na. Good good afternoon po.
Hello po, good afternoon po. Um, deliver kay Ma'am Maria Baster.
Deliver po.
One three.
Eh, ito na po, nagkakabayaran na na.
Ayan,
<laughs> one three three six ata eh. Divide mo sa two. Yeah, one three three six. Tapos iyan mo. Times mo sa... Yeah.
Tama, di ba?
Oh, one three three six.
Uh, ingat lang one three.
Okay. Let's go na kami. Shout out. Boom.